Yan na uh, mga kamamay, ang lakas ng ulan. Nga ngayon yata dumating ang bagyo. Oh, lakas. Oh. Ang lalaki ng tulo. Oh. Lakas. Huwag sana magkahangin. Parang nga ngayon dumating ang tunay na bagyo mga kamamay. Kalakas eh. May hangin pa. Mas malakas pa sa kahapon. Oh. Laki ng tulo. Oh, nasisipot oh. Lakas ng hangin. Gumapang na. Lakas.
Start ng round twelve, nagyakap silang dalawa. Hindi na rin na.
Round twelve. Lakas.
Nagyakap na
Alin? Ah. Naglalaban pa rin.
Start na, nagyakap na silang dalawa.
Ayos. Nanonood sila nung uh, kay Pacquiao at uh, kay Barrios mga kamamay. Ako naman, busy rin sa Kotang Lakad. Narinig ko yung lakas ng ulan. Yan o, lakas ng tubig. Babaha agad yan dyan. Yan yung binutas ni nanay kahapon ng payong. Oh. Dire-diretso nga naman na ibang tubig doon. Ang bilis tumaas ng tubig oh. Oh no! Lakas! Lakas talaga ng ulan rin. Lakas nga. Parang nga ngayon ng bagyo oh. Nakakabingi yung tama doon sa yero. Lakas ng ulan. Parang nga ngayon binubuhos yung lakas mismo. Tingnan natin ang mga nanonood ng kay Pacquiao. Tuloy ang panunood eh. Ha? Tuloy ang panunood. Round twelve na yan?
Nag,
Ha?
Last na, last na.
nagyakap silang dalawa yun nung bago mag-start.
Patapos na yan?
One, one, one minute na lang.
Ng round twelve.
Bago mag-start, nagyakap pa.
Eh?
Ayan na, one minute na lang.
Ba, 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 ba. Sino kaya mananalo riyan?
Parang hindi naman din nasaktan si Pacquiao eh.
Go!
Aba, ba, nilalambot ng pareho eh.
Go! Nakasaksak ka.
Oo. Ya daw eh, ya.
Ay, iiyak para si Utoy. <laughs> Iyak ng matalo. <laughs>
<laughs> Namatali iyak na, hindi raw yun nananalaw, sabi ni Bunso.
Yan na, saba, yan na, sasabayan na din. Ilang segundo. ten seconds na lang. Pag tumunog yung bell, sasabayan ni Pacquiao yan. Yan na.
Mhm. Nagloading pa.
Tapos na!
Nagloading pa.
Tapos na! Tapos na! Ah, may tao. Oh, sige na.
Ano daw yan? Nako, ba't nagaganyan ang mukha ni Manny? Parang napagsasaan din ah. <laughs> Tapos, natapos na daw. Natapos na raw. <laughs> Mas kinakabahan pa nanonood. <laughs> Yan, kaso yung ulan, hindi natatapos. Ang lakas pa rin sa labas. Alright. Lakas pa rin, hindi natigil yung ulan eh. Ay, nakakaawa naman ng mga nabili. Ang lakas ng tubig oh.
Sa mga bata.
Lakas ng tubig. Oh.
Kasi, tubig.
Hindi.
Oh, galing eh.
Lakas.
Hindi ka, hindi ka bumalik sa nag-rotor.
Teka lang, ayusin ko muna rin.
Nag-rotor si Kasi.
Kaya nga.
Grabe, grabe. Ang dami na niya pinatay.
Ah, baka iki madulas.
Hindi naman. Sikit ang aking
Para iki tumaba ngayon na na.
Oo.
Lakas ng hangin, no? Yan na. Tumaas na.